Guys, what's up sa inyo, ano? Magandang araw. So, meron po akong isi-share sa inyo na motivational uh, message na rin para sa mga kababayan natin at mga uh, followers natin na kung saan ay nahihirapan sila na mag-apply dahil nga sa kakulangan sa height na four eleven lang daw yung height nila at hindi at hindi sila uh, nakakapasa sa mga agency na ina-applyan nila. And wala din silang experience sa factory like electronics or semiconductor. So meron po akong isi-share sa inyo na isang vlogger din dito sa bansang Taiwan na kung saan isa rin po siyang factory worker. So siya po ay nasa four eleven height at wala po siyang ka-experience sa factory. So ito guys, panoorin po natin.
Ito talaga ang mga rason kung bakit hindi ka dapat mawala ng pag-asa sa pag-a-apply papunta dito sa Taiwan. Ang laging tinatanong sa akin kung may height limit. Ako po four eleven lang.
Niyo naman guys, ano?
At kung kailangan
So four eleven lang po yung height niya. Tapos ito pa guys, panoorin niyo po itong video niya. Tapusin niyo po hanggang dulo.
daw ba ng experience dito sa factory? Ako po wala po akong experience sa factory o di kaya sa electronics.
Yun, no? Wala po siyang ka-experience sa factory or electronic semiconductor. Pero ngayon, kasama na niya yung kanyang asawa sa ito sa bansang Taiwan, ano? So, kung ikaw ay na-reject sa isang company, so isa lang naman po yung ibig sabihin nun. Kung talagang gusto mo at pangarap mo na makapagtrabaho dito sa bansang Taiwan or dito sa abroad, guys, apply lang po kayo ng apply kasi hindi po lahat ng araw ay mamalasin kayo. Kundi darating din yung oras, panahon at araw na ikaw ay makakapasa at makakapagtrabaho na dito sa bansang Taiwan. Alam nyo guys, at dapat bigyan nyo din ng kilos or action yung pag-apply. Hindi yung puro tanong lang, puro how to apply. Means wala naman din masama sa mga pagtatanong, ano. So kailangan din po na lagyan natin ng action yung pagtatanong po natin. And yun lang guys, sana nakatulong ito at God bless po sa inyo. Paki-follow, like, and share na lang itong video natin.